Ryan, kamusta ang sitwasyon dyan sa EDSA Shrine? May mga nagpunta bang supporters ng mga Duterte dyan?
Ella, sa ngayon ay wala pang namomonitor ang PNP na mga supporters ng dating Pangulong Rodrigo Duterte dito sa EDSA Shrine. Kanina mayroong mga nagpunta rito, mga kritiko ng dating Pangulo, anila ay mas maigi na raw na napaaga yung pagdala sa The Hague sa dating Pangulo dahil kung hindi ay mang sa ngayong araw ay puno na ng mga supporters ng dating Pangulo itong EDSA Shrine. Pinaigting ng Philippine National Police ang police visibility sa EDSA Shrine simula pa kahapon. Nagbabantay na ngayon sa EDSA Shrine ang Eastern Police District at Quezon City Police District. Ayon sa Eastern Police District, kahapon pa na alas 11 ng umaga sila nagbabantay sa lugar kasabay ng pagtaas ng heightened alert ng PNP. Kasunod ng pagkakahuli kay dating Pangulong Rodrigo Duterte base sa warrant of arrest mula sa International Criminal Court dahil sa kasong crime to humanity. May mga nakaantabay na mga sasakyan at gayon din ang mga shield sa lugar. Sabi ng PNP, for police visibility lamang sila at kung may magprotesta man, maximum tolerance ang kanilang ipatutupad. Kilala ang EDSA Shrine kung saan nagsasagawa ng rally ang ating mga kababayan na nais magpahayag ng kanilang mga saloobin. At yan muna ang latest mula dito sa Quezon City. Balik sa iyo, Ella.
Maraming salamat, Ryan Lacanlale.